It's my life.
Lazy, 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 lazy.
It's my life.
Hi mga ka-garden, good morning, good morning. <laughs> Andito na naman po tayo, busy busy po tayo sa paghahalo ng semento. Ay, este, lupa, lupa, lupa. <laughs> Lupa po pala. Ito ay compost na gamit natin sa ating seedling tray. Magpre-priking po tayo ngayon ng ating sili at saka ng talong. Medyo malakas po yung hangin kaya medyo maingay po sa ating audio. So yan po yung ating ginagamit. Sariling mix ko lang po yan. Binalik ko po yung dating mixing ko. Ang carbonized rice hull o yung sinunog po na ipa ng palay. Tapos hinaluan ko lang po ng kanyang nabulok o decomposed na ipa din po o rice hull ng palay. Yung ipa o ang tawag nila doon, balat ng palay. <laughs> Basta ewan ko kung anong tawag doon sa Tagalog. <laughs> So yun po yung ating combination. So ayan po. After nyan, medyo nakatulog ako pagkatapos niyan kasi kakapagod talaga. Sobrang init. Nag-start ako mga 7 siguro, 7:30. Tapos natapos na ako mga 10 to 10:30 na halos from sieving o pag-ayag hanggang sa paghalo. So salamat nga pala sa ating taga-video, yung aking panganay na anak, yung nagvi-video dyan. So medyo kitang-kita po yung ating kagwapuhan dito. Charot! <laughs> So kamay lang po ang aking ginagamit kasi pag sa una hinahalo ko po ng pala para mahalo lang po ng kumbaga partially mix. Mahalo lang ho ng kalahati. Pero mas magandang kamayin kahit medyo kapagod, pero mas maganda yung pagka-mix niya kapag kinamay mo kasi halong-halo talaga yung ating compost. So ito na ho yung kanyang resulta. Mas maitim na po siya kumpara dito sa hindi ko pa nahalo. May makikita ka pang medyo kulay brown. Yung kulay brown na yan, yan po yung compost. Tapos pag hinalo mo no, yung kulay itim naman, yan po yung sinunog o yung carbonized, no? Hindi po ako gumagamit ng kakasunog pa lang o fresh na sinunog kasi ano po yun, medyo Mahapdi pa po yung tama nun sa ugat ng ating tanim. Kaya pinapasingaw ko muna. Mas maganda kasi kapag mga ilang linggo o ilang buwan na siyang nakasingaw, na nabasa na siya ng ulan, ano, na tapos na dry naman ng init, parang ano na, napino na siya, napudpud na. So yan po ang ating ginagawa. Aha. So sa lahat po ng sumusubaybay, tumututok po sa ating FB page at sa ating mga video, mga ka-reels natin dyan, maraming maraming salamat po sa pag-subaybay. At hindi pa po tayo nakasahod. <laughs> Wala pa tayo pang sahod. Nako po. Pero okay lang ho yun. Tuloy lang tayo kahit anong video na ma-upload natin, atin lang pong i-upload sa ating Facebook account para naman po may kahit pa paano ay may mapanood naman kayong sana ay makakatulong din sa inyong mga gustong gawin, especially pagdating po sa garden ay dyan ho tayo malakas na wala magaling na makakatulong sa inyo. So maliban ho dyan, maliban lang sa pera, baka matulungan ko rin po <laughs> kayo. Dahil pagdating po sa pera, pare-pareho lang po <laughs> tayong naghahanap ng pera. Wala ho tayong pera. Pero kahit papano, nakakasurvive pa rin. So, need lang po natin ng tibay ng loob. So, please continue following my Facebook account. Paki-follow lang po si Benjie the Guru. Then, pakibisita na rin po yung ating FB page, yung Benjie's Farm Ready Seedlings. At baka ganahan naman po kayong pumunta ng YouTube. Pakitingnan nyo na lang ho yung ating YouTube account na hanggang ngayon ay natutulog pa rin. <laughs> Wala kasing upload na bago. Eto, baka ma-upload natin or baka sa susunod na araw may ma-upload tayong bago. Pero sige lang, ganyan talagang buhay, busy-busyhan lang kahit hindi ka busy. <laughs> Once again, thank you, thank you po at yun lang ang ating video.